Hello, good morning! Happy partners all over the world. Nandito po ako ngayon sa AIM Global Ortigas Head Office at napakaswerte po natin ngayon kasi nakita ko po dito one of the O F W top earners po. Grabe, sobrang laki na niyang kumita, sobrang laki na ng resulta niya. Pero nagsimula lang din po siya isang ordinaryong tao na nag-grab lang ng opportunity. At ngayon po ay may interview po natin siya. Kaya please help me welcome po one of the elite global ambassadors of AIM Global. Isa sa mga pinakamalakas kumita po, si Upline Boyet Dalugdog.
Hi!
Ayan po.
Uh, ako po si Boyet Dalugdog, uh, dati pa akong O F W ho sa Saudi ho. Ngayon, ang tanong, ba't ako nag-join sa AIM Global? Unang-una, kaya po ako nag-join talaga sa AIM Global dahil napakahirap yung malayo ka sa pamilya mo. Napakahirap na yung iwanan mo yung pamilya mo. Kasi ang pumasok sa isipan ko nung in-explain sa akin tong AIM Global, yung ayaw ko na mag-abroad. At higit sa lahat na ang hirap yung hindi tayo pabata eh, tumatanda tayo. Yun po iniisip ko lagi noon na hindi ako mabuhay na malakas. Ngayon, dun sa Saudi ho, ang galing ko. Kasi cashier ako. So, ang galing ko mag-suggest. Nasa, nasa isip ko no, habang na-explain sa akin ng AIM Global, naisip ko, ba't hindi ko gagawin sa AIM Global? Kasi dun sa Saudi, nagawa ko para, nagawa kong galingan para yumaman yung amo ko, ba't hindi ko gagawang galingan para ako naman yayaman? Yun ang nasa isip ko noon at higit sa lahat na gusto ko na talagang makasama yung pamilya ko, kaya ko ginawa ang AIM Global. Hindi ko linya to, pero kailangan kong linyahin para sa pamilya ko, para makauwi na ako. At good news ho, sa maikling panahon lang, nung naintindihan ko, inaral ko muna, inintindi ko tininawa. Ngayon, umuwi ako, ginawa ko ito. two thousand ten ako nag-start, nakamotor po ako. two thousand eleven, nakabili na ng kotse.
Wow.
two thousand twelve, nag-ipon ng pera. Bakit ako nag-ipon ng pera? Kasi namatay po yung nanay ko dahil sa kakulangan ng pera. Kaya po, noong two thousand twelve, sabi ko sa sarili ko, mag-ipon ng pera para hindi na, para hindi ako, hindi naman ako malagasan ng mahal sa buhay ng dahil sa pera. two thousand thirteen, nakabili ako ng Montero Sports. Sarap ng pakiramdam ho na yung pangarap ko, nakuha ko. two thousand fourteen, nakabili ako ng bahay na five point five million ho sa Nueva Ecija, sa North Group Subdivision. Ngayon, two thousand fifteen, uh, nakabili ako ng Wild Track. Tapos ngayon, two thousand sixteen, nakapagbukas ako ng sarili kong negosyo. Ngayon, ang maganda nito, kasama ko yung tatay ko.
Wow.
At ang pinakamaganda, last two thousand fourteen ho, ang sarap ng pakiramdam na yung tatay ko na hindi ko na pinagtrabaho. Kasama ko na dito sa AIM Global. Kaya, ang sarap ng pakiramdam ho. Kaya ho, itong nakuha ko, ba't ko nakuha to? Ang ginawa ko lang, dito ho, nagtanim lang po ako. Kasi pag may tinanim, may aanihin. Kaya ang pinaka-main reason ko ba't ginawa ko to, para sa pamilya ko ho, para sa pamilya ko. Kaya kung ikaw ho, O F W na tulad ko, na nandyan sa abroad, miss na miss mo yung pamilya mo, gusto mo nang makasama yung pamilya mo, gusto mo nang, gusto mo nang hindi iwan sila, Alam niyo po ba, ang gawin mo lang, alamin mo lang to, at buksan mo yung puso't isipan mo. Kasi pag bukas yung puso't isipan mo, madali mong maunawaan to. Kaya ho, kung ikaw nandyan, pa, nandyan ho na ilang taon na, na kulang lagi ang pinapadala sa pamilya mo. Kung ikaw nandyan sa abroad, na ngayon pasukan, dapat ikaw maghatid ng anak mo, hindi ibang tao. At kung ikaw nandyan sa abroad na nag-alaga ng ibang tao, mas masarap alagaan sa sarili mong pamilya.
Tama.
Kaya wag mong, wag mong, wag mong sayangin yung pagkakataon. Andito ang AIM Global. Andito ho, na handang mag-guide sa'yo. Handang tulungan ka namin kung paano mo gawin to para mapauwi ka na at hindi hindi mo na iwan yung pamilya mo. Kung nagawa namin, sigurado ako magagawa mo. Kung nagawa namin, sigurado ako mas gagawin mo to lalo-lalo na ho pag pamilya mo, anak mo ang nakataya nito. Kung sabihin mo naman sa akin, hindi ko kaya yan. Mahirap yan. Ako'y naniniwala, walang mahirap sa taong gusto mabago ang buhay. Kung sabihin mo sa akin, hindi ko kaya. Kung nakaya mong mag-abroad, mas kayanin mo pagla- para naman sa pamilya mo. Kaya, guys, ulitin ko, O F W ako.
Yes.
Kung nandiyan ka, matagal na, andito na po ang AIM Global na handang handa kang tulungan para ho, hindi ka na magtagal din sa abroad. Thank you and good morning to everyone.
Yes! Thank you so much po, Upline. Thank you, thank you. Ayan po, uh, si Upline Boyet Dalugdog. Isa po ako sa sobrang na-inspire talaga sa kwento niya at nakita niyo man po, nakikita niyo siya sa ating mga presentations at living proof po siya. Isa lang lamang po sa napakaraming O F W na napapauwi dahil sa AIM Global. Kaya kapatid, kaibigan, kung mapapanood mo po itong video na to, huwag mo nang palagpasin because chance mo na to. Ibigay mo na tong chance na to sa sarili mo para magbago na rin ang buhay mo. Thank you so much po. Power!